What's up, mga buddy? Monday. Update sa mga alagang gapi dahil ubos na mga walang laman at meron pa ako nakitang palaka dito sa pond, parang patay na. Tapos ito, meron akong problema sinusolusyonan dito. Nalulunod kasi yung mga gapi dito dahil sa para siyang may mga spider web na kumakapit na uri ng lumot. Ito, mga buddy, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng lumot to. Sumasabit dyan yung mga gapi, nalulunod sila. Ito, mga buddy, oh. Kaya tatanggalin natin at lilinisin lahat. Meron pa dito sa mga danyos, napakadami. Sumasabit yung mga isda dito, nalulunod sila. Walang kung anong klase lumot to. Bakit sila dumadami at saan sila nanggagaling. Para sa akin, okay naman may lumot yung pond o mga outdoor aquarium. Kaya lang, pagka ganito namang klase lumot, nakakasama naman sa mga isda kasi sumasabit sila, nalulunod sila. Kasi marami na ako namatay ng mga gapi dito. At ako, nakasabit na lang sa lumot. At hindi ko alam kung anong klaseng lumot ito. Kailangan tanggalin, linisin. So ito, mga buddy, oh. Ito, mga buddy, patay na yung palaka. Medyo matagal na siguro to kasi halos 1 week ko na hindi sila napapansin. Hindi ko alam kung bakit namatay dito sa pond. Pero okay naman yung mga isda. So kailangan na tapon to, may amoy na. So hindi ko alam kung bakit nagkaroon ng palaka dito. Kailangan i-harvest lahat. Kasi may amoy yung tubig, mga buddy. Kaka-ammonia to.
So i-harvest muna natin mga buddy, mga isda, tsaka yung mga halaman to. Parang may amoy yung tubig, amoy nung palaka, mamamatay mga isda dito. 100% magkakaroon ng ammonia to. Uunahan na natin. Buti nakita ko agad. May amoy na yung tubig. Siguro mga bukas o mamaya mamamatay natin. Mga buddy, tinatanggalan natin ng tubig para makuha natin yung mga fry. Although malinaw yung tubig pero may amoy. Kailangan talaga malinis. Unahan natin ang ammonia. Kunti na lang yung tubig mga buddy. Medyo mahina yung hose natin. Saka marami pa mga fry. Ito lang kung nakikita nyo. Buti na agapan. Ito pa yung lumot na kailangan tanggalin. So ito mga buddy, na-harvest natin. Ito yung dapat linisin. Wala na siyang tubig. Kailangan scuba natin ng konti para mawala yung sobrang kapal ng lumot.
Masyado na makapal. Nag-ano na, nag-amoy kanal na. Hindi ko kasi masyado naasikaso itong mga buddy kasi mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan, sobrang busy, busy ko na, hindi ko na masyado ito naasikaso. So ngayon lang uli, Monday, day off. Ngayon ko lang uli napagtuon ng pansin. Buti napansin ko may palaka, siguro mga ilang araw na siguro yun. Kasi may amoy na yung palaka. Mga ilang araw siguro siyang namatay. So ay mga buddy, wala nang laman, malinis na yung ating pond. So lalagyan natin mga buddy ng ano, tubig galing sa gripo. So stock muna natin to ng 3 to 4 days para ma-reduce yung ano nila, kung ano man ang chemical na nandyan. So yun mga buddy, nagsisimula tayo maglagay ng tubig sa pond. Mga 10 to 20 minutes siguro. Ito mga buddy, habang ano, pinupuno natin na tubig yun, yung mga aquatic plant natin kailangan mahugasan bago ibalik. So meron na rin dapat palitan. Oh, wala na to. So ito na lang yung pwede. Siguro ito na lang. Ito na ilalagay natin mga buddy. So wala na ito mga to. Ito. So ayan mga buddy, nalagyan natin ng tubig galing gripo. So stock muna natin ng 3 to 4 days para matanggal yung ano, Ito mga buddy. Okay na uli sila. Buti naagapan ko yung palaka. Pero para mga 3 to 4 days o 2 days nang patay dito yun. Busy kasi ako mga nakaraang araw. So yung ating danyos okay na okay naman. Hindi nababawasan. Ito yung na-harvest natin dito. So paano mga buddy, hanggang dito na lang muna ang aking video. Na-update ko lang dahil sa palaka na naman ang naging problema dito. So paano, maraming maraming salamat mga buddy. Sa susunod ulit. Pasensya nyo na yung video ko.